Hi! Bakit kailangan mong mamuhunan sa real estate? Nag-iisip ka ba tungkol sa pamumuhunan sa real estate? Narito ang mga kailangan mong malaman tungkol sa mga benepisyo sa real estate at kung bakit itinuturing na magandang pamumuhunan ang real estate. Ito ang mga benepisyo na kita mula sa investment, the passive income, pagpapahalaga, the appreciation, mga ari-ariang may pisikal na anyo, tangible assets, mga ari-arian ng buwis, tax assets, pananggalang laban sa inflasyon, inflation hedge, at ang panghuli, ang pakikinabangan, the leverage. Ang real estate ay maaaring makabuo ng pare-parehong kita sa pag-upa na nagbibigay ng passive stream ng kita. Ang mga halaga ng real estate ay malamang na pinahalagahan sa paglipas ng panahon, lalo na sa mga kanais-nais na lokasyon. Mayroong iba't ibang benepisyo sa buwis na nauugnay sa mga pamumuhunan sa real estate, tulad ng mga pagbabawas para interes sa mortgage, mga buwis sa ari-arian at pagmumura ng lupain. Ang real estate ay isang tangible asset na maaari mong pisikal na pagmamay-ari at kontrolin. Pananggalang laban sa inflasyon. Ibig sabihin ay isang diskarte sa pamumuhunan na naglalayong protektahan laban sa bumababang kapangyarihan sa pagbili ng pera dahil sa tumataas na inflasyon. Ang mga halaga ng real estate ay may posibilidad na tumaas kasabay ng inflation na ginagawa itong isang magandang hedge laban sa pagguho ng kapangyarihan, kapangyarihan sa pagbili. Maaari mong gamitin ang hiniram na pera, yung mortgage, upang bumili ng real estate na ginagamit ang iyong pamumuhunan upang potensyal na makabuo ng mas mataas na kita. Gayunpaman, mahalagang isaalang-alang din ang mga potensyal na panganib, mga pagbabago sa market. Maaaring magbago ang mga halaga ng real estate dahil sa mga kondisyon sa ekonomiya, mga rate ng interest, at mga trend ng lo- lokal na merkado. Mga gastos sa pagpapanatili. Ang pagmamay-ari ng real estate ay may kasamang patuloy na mga gastos sa pagpapanatili at pagkukumpuni na maaaring hindi mahuhulaan at posibleng magastos. Panganib sa bakante. Maaaring makaranas ng mga panahon ng bakante ang paupahang ari-arian na humahantong sa pagkawala ng kita. Illiquidity. Maaaring mahirap ibenta ng mabilis ang real estate lalo na sa isang bumababang merkado. Sa huli, kung ang real estate ay isang magandang pamumuhunan o hindi para sa iyo ay nakasalalay sa iyong individual na sitwasyon na pananalapi, mga layunin at pagpapalaya sa mahalagang magsaliksik at mauunawaan ang merkado, mga potensyal na panganib at mga nauugnay na gastos bago gumawa ng anumang mga desisyon sa pamumuhunan. Bakit kaya kailangan mamuhunan sa